Ito naman isa, dadagdagan ko kasi dalawang sachet nga. So guguntingin ko uli. Then, isalin sa baso na may inuming tubig. Pwede rin malamig pag wala kayong ubo. So, ito, pampalakas ng immune system. Pag may mga sakit kayo, tamang-tama ito, dalawang sachet, madaling mawala yung kidney stones nyo, yung enlargement of prostate nyo, or kung ano man ang sakit na mayroon kayo, dalawang sachet, very effective po. 30 minutes before breakfast. So, hahaluin kong mabuti. Ito. Ganun. Haluin mabuti kasi sayang kung hindi mo mainom yung buong dalawang sachet. So, ito, noong una, isang sachet lang yung iniinom ko. In 3 months, nawala yung kidney stones ko. Both kidney stones ang nawala. Magkabilang kidney, mayroon akong kidney stone, nawala bigla after 3 months of drinking 1 sachet of barley, 30 minutes before breakfast. Tapos nagkaroon ako ng enlargement of prostate. Sabi ng doktor, magpa MRI daw ako at saka biopsy sa Quezon City, sabi ng doktor ko. Pero hindi ako pumunta. Sabi niya, 300,000 daw ang mauubos sa biopsy lang at saka sa MRI. Pero ang ginawa ko, dinubli ko yung iniinom kong 1 sachet, ginawa kong 2 sachet sa umaga. At in 6 months na pag-inom ng dalawang sachet 30 minutes before breakfast, nawala po yung enlargement of prostate ko. So ngayon, magaling na ako. So, umiinom pa rin ako ng isang sachet na pure organic barley after na gumaling na yung enlargement of prostate ko at saka yung pagkawala ng kidney stones ko. So, itong isang sachet na iniinom ko tuwing umaga ay pampalakas na lang ng immune system para hindi tayo kapitan ng sakit. So, hinalo-halo ko ng mabuti. Stir very well bago itagay, itos. So, yun. Kung kaya nyong itos one time, pwede. Kung pwede, dalawa. Basta within 20 minutes, maubos nyo yung tinimpla nyo na powder ng barley. Thank you so much. Good morning, everyone. God bless.